Pare Koy!
Ang pakiusap ko lang sa'yo, paring Simon. Kahit kalahati man lang ng kapital na naipasok ko sa'yo, ay maibalik mo sa akin, wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Pero maliwanag naman, pare. Kaya nagsara ang kumpanya natin ay dahilan sa talagang nalugi tayo. Ngayon, kung gusto mo, mag-umpisa ulit tayo. Hmm? Bagong puhunan, bagong negosyo. Malay mo, baka sakali makabawi ka.
Alam mong nagkasanla-sanla na ako sa negosyong ito, paring Simon. Wala na akong puhunang mailalabas pa. Naghirap kami, samantalang ika'y nananagana.
Anong ibig mo sabihin? Pinalalabas mo yatang dinadaya pa kita, ganun ba? Pare, marami pa akong gagawin trabaho. At hindi ko na gusto ang takbo ng usapang ito. Kaya kumare, umalis ka na!
Napulbos lahat ng kabuhayan ko. Gumagapang sa paghihikaw sa pamilya ko. Paring Simon, sa ginawa mong ito, hanggat may natitirang kusing sa bulsa ko, uubusin ko lahat. Kapalit ng buhay mo.
O ano desisyon mo?
Saan ko siya makikita? Paano ko siya makikilala?
Sir.
Kumpadre, kumusta?
Padre.
Sandali lang. Doon muna kayo sa labas. Magbantay kayo.
Yes, sir. O, tuloy, kumpadre. Tuloy.
Sorry, padre.
Tuloy kayo.
Oh, ano ba? Kumain lang kayo na kumain, ha?
Ha?
O, eksakto to ah. twenty mil.
Hati-hati tayo, ah. Walang lamangan sa partiyan, ha?
Ayos na ho.
Okay, ah.
Mm. Salamat ho.
Pare Goy! Teka, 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 teka! Aray! Ano ba? Ano ba?
Takbo! Tigil! Tigil! Akin yan! Sige, lakad!